Oh man, they took your ano, alkansya. Pusa yan. Ano kayo?
Eh di Kitty Bank.
Eugene Domingo at Kbrosas dinalaw ang bahay ni Pokwang. First time nga lang ni Eugene dito. Tuwang-tuwa nga sa anak ni Pokwang na si Tisay. Nakalaro nga niya ito. Nag-agawan nga sila ng alkansya. Napakaganda raw pala ng bahay ni Pokwang. Malaki ang living area kaya pwedeng-pwedeng makipaglaro dito. Naghahabulan nga si Malia at si Eugene.
Oh man, they took your ano, alkansya. Malia. Oh no!
I have another job.
Ano? Oh, look, look, look!
I'm gonna be a police.
They're leaving, they're leaving! They took your alkansya.
Oh, sorry, I didn't know it was yours. I didn't know.
This is my piggy bank.
Oh, really? I thought it was mine.
Piggy bank, eh, pusa yan. Ano kayo?
Eh di Kitty Bank.
Ano kaya yun?
Masaya nga si Tisay sa mga bisita, nakakaaliw daw ito kasama mga kaibigan ng kanyang mama Pokwang. Friendly siya sa mga ito kahit mga matatanda na. Parang barkada lang nga. Ipinagluto nga ng lunch ni Pokwang ang mga kaibigan. Ang ganda-ganda nga ng bahay ni Pokwang, malaki ito. Sabi ni Kbrosas, salamat best friend Pokwang sa palong-palong lunch. Namiss ko na din ang inaanak kong si Malia at ang saya ng chikahan at tawanan galore with Uge and Company.